din si Kulot Hindi na sa Unang putok unang ng tiksay niya Huli agad Yan o oh. Pan, pan. <laughs> Panalo na naman no, oh, Ito si Bose eh. Kadarating pa lang niya Kailangan mapuno natin to oh, Kailangan mapuno yan Ayon, Yan, tutuloy natin guys Nanya yan Tinamaan Tinamaan Hindi pa racing spot to guys ha Bang-bang <laughs> okay, -pap. Bang-bang natin Bang-bang natin oh. Bato Patunay Patunay kahit di magsalita guys ha Engineer Potenopeng shout out <laughs> Oh! Ang mm, natin si Ren oh. Okay, ang spot. Ano na yung laga niyo? Laga yun. Itungi mo, Ren. Tinamaan ko pa siya. Ops, ops, ang lakas sumatak. Maganda-ganda yung sukat nito, eh. Oh, Ren! Kunin mo motoran. Ren! Tignan nyo, guys. Mamula-mula, ho, Oh, o, guys. Tignan nyo. Oh. Tignan nyo, ha. Mamula-mula. Ha? Ha? Mamula-mula. Ha? Saan ka pa? Ha? onin pa ni Ren rento Ren to yun no yun nakuha natin mamula mula dito nandito lang siya yun yung karete tapos oh, sya so yun yung tilapia o, ipapakita ko yung tilapia yan guys ah nakita nyo ba yun no tilapia yan yan yung ano ko dito lang yan o oh. abang abang tayo kung ano ipapakita Ayan natamaan natin yung side mo Ren para makita yung lapad niya. Oh ha? Malapad yan guys. Olin yung mata. Oh, ren ren lang sa kalam. Oh. Yan. dito kami guys sa bagong spot. Panibagong vlog. Oh. Don't forget follow para updated kayo sa mga video namin. Ano marami dito ren? Uh, tilapia at Oh, yan narinig niyo naman sa bata, di ba? Yan tutuloy ko yung mamaya yung video. Oh, sa dalawa lang na yan, sobrang laki na guys, oh. Walang saan, laki na, niya. Oh. Ha? Oh, yun si Joseph. <laughs> oh. Diyan si, si Boss Pipoy. Ang takbo niya kanina dito. 120. <laughs> Para makaabot lang. Kaninang madilim. Ako na nagsasabi sa inyo. Napakarami nila. Kaninang madilim. Galing pa ng tarlak to. Wala man yata 5 minutes. <laughs> Guys, tinamaan kaya, ni. ni oh. Oh. Toman. Kinagat na na siya ng Toman sa ano sa ano paliktik sa ilalim oh bosey lang sa kalam ho oh. nakailan ka na bosey dalawa oh dalawa ha dalawa dalawa ipalto me mo sa lisa ipalapad mo bosey <laughs> imbunto na oh <laughs> Guys, o. Oh, patunay talaga. Oh, lapad na po. Panalo. <laughs> Panalo. Yan guys, sa gilid-gilid lang yung mga tilapia dito. Ha?